Ating
Hi guys! Ngayon guys, mag-aaral ulit ako mag-design ng cake.
ilagay yung ating ano ng cake. Linisin na natin.
Ayan siya guys. So, ang loob niyan guys, ube cake.
Para makapag-design na tayo mga guys.
Ngayon, naisipan ko naman sa ko mag-aral-aral. Mag-aral muna naman ulit ako mag-design paunti-unti. Ayan guys, aywan ko lang sa inyo kung medyo okay na yan sa paningin ninyo. <laughs> Ayan guys, oh. Ang bigat pa ng kamay ko mga guys.
Yan.
Pero kahit papano, may konting ano na mga guys, ayun oh.
Yan siya guys. Tapos, lalagyan natin siya ng
Di ba guys?
konting ano ng dulo.
Tapos, maglalagay ako dyan guys ng ayan oh. Mga parang bulaklak lang na ano, kulay puti, ayan.
Ayan.
Paano lang siya guys, para papindot, paano lang, patusok lang ba, ayan oh. Para magkaroon lang ng konting kaikikan.
Ayan. Ayan siya guys.
Ayan.
Ang ganda. Ito na guys, mag-start na tayo maglagay dito sa gilid.
Tapos guys, maglalagay ako dyan sa gilid. Dyan oh. Masyadong malalaki guys ang dapat pala. Naisip ko yan guys. Tapos na dapat pala yung medyo maliliit-liit na pinaikot ko dyan. Kasi maliit yung cake niya. Yan. Ito guys na ginagawa ko yan. Ano siya? Kumbaga kahit na paano, madali-dali yan. <laughs> Pero mabigat talaga ang kamay ko mga guys mag-design. Kaya nag-aano-ano ako guys, talagang nag-aaral-aral ako.
Ayan na siya guys.
Natutuwa ako oh, pag nanonood ako ng mga nagde-design na cake.
Yan ang ating design ni Manay.
Nakakatuwa pagmasdan o panoorin.
Ito yung design ni Manay mga guys.
Ayan, may paikot-ikot pa ako mga guys.
Guys, inuna ko lang yung pinakadulo.
<laughs> Ayan, naglalagay ako guys ng happy birthday.
Pinapitan ko siya. Ayan.
Ano naman siya, barok.
Lalagyan natin ito ng konting design itong ating kulay puti na bulaklak.
<laughs> Masyadong maano, matigas yung aking ano, icing. Dapat siguro guys, medyo malabnaw ng konti para hindi naaano siya. Ayan, naglagay muna ako dyan ng konting green para medyo may design naman yung aking, ayan o, yung design na yan sa baba ng cake. Ayan, naglagay ako ng konting green guys.
Ayan. Para hindi siya guys,
Iyan pala guys na ano ko, tawag dito.
may konting design yung ating puting bulaklak.
Yung kulay na yan. Pinaghalo ko dyan guys. Dilaw, blue, orange.
Ayan.
Ano? Dilaw, dilaw, at saka orange, at saka blue.
Ang ganda ng kulay guys.
Pinaghalo ko yan guys.
Ano?
Ayan ang kinalabasan niya oh.
Para siyang avocado.
Na kulay. Parang kulay avocado.
Ayan o. Yung maliit, dagdagan natin ng konti.
Ayan o. Ganda ng kulay. Ano siya guys, yung ating bagong design ni Manay na cake. Ayan. Lagyan pala natin ito guys. Ito, nabili ko to guys sa All About Cake. Nakakain to guys, parang candy. Lagyan natin ng konting design. Ano-ano. Na kaikikan. Nabili ko pala to guys sa All About Cake. Tapos, ito rin guys, lagyan natin. Dapat dito meron ako yung, ano ba yung guys, yung parang chani, pang-ipit sa mga ganito. Ayan. Ito guys, subukan natin lagyan ng happy birthday. Lagyan natin dito sa, kasi maliit lang to guys, ang space niya. Ayan, tapos, ayan. Punasan natin guys muna. Ito guys yung aking bimpo, malinis to. Binabasa ko yan kasi pag malagkit ang kamay ko, pinupunas ko dyan. Hi guys! Barok yung ating happy birthday! O, di ba guys? Wala pa pala guys na Y. <laughs> Ayun. Tama yung Y guys. Oh.
Ayan na guys. Tignan nyo ang happy birthday ni Manay Barok. <laughs> Nilagyan kong puso oh. Ayan. Okay na rin siya mga guys. Oh. Unti-unti na rin akong natututo. Ayan.
Ito na siya guys. Oh. Ang ganda ng kinalabasan ng ano, tatlong kulay. Yellow, blue, at saka orange. Ayan oh, parang kulay avocado. Tingnan nyo guys yung happy birthday ni Manay. <laughs> Barok guys, oh. Tingnan nyo. <laughs> Hi guys. Paunti-unti na rin akong matututo mga guys. Diba?